Gusto ko lang pong malaman sa kanila na kahit isa po sa kanila ay walang tumutulong sa amin ngayon at kami po ay kinukutya ng buong publiko. Kaya tinesting ko lang po sila kung maaasahan po ba sila. Dahil nung panahon po na ginagamit nila kami, ay patuloy po kaming bigay ng bigay po sa kanila. Kahit isang reply, nagtataguan lahat, ni hindi nila kami binilikan.
Humihiram ka ng pera dahil wala ka na raw kapera-pera, na-freeze na raw yung pera sa bangko at ah, kailangan mo ng pambayad ng abogado. Kung hindi ba sila tumulong sa iyo, idadawit mo sila rito. Mister Discaya, or kung sino sa inyong mag-asawa pwede sumagot. Itong bang mga binanggit niyo mga uh, taga D P W H na tumanggap ng twenty-five percent, marami ba kayo dito mga hiningan ng tulong, na mga tinext nyo na humingi kayo ng tulong?
Actually po, ah, yung tulong po na tinext ko sa kanila at chinat, yun po yung halaga ng dapat isauli nila sa amin. Opo, na balanse pa po.
Yung, hindi, iba kasi yung pagkakaintindi ko sa mga text mo ron sa mga ibang pinag-text text nyo na, na messages. Wala ka na raw pera sa bangko, na-freeze na raw yung pera nyo sa bangko, kaya nanghihiram kayo ng thirty to forty million pambayad sa abogado.
Ah, ah, yes po.
Am I correct?
Ah, ah, yes po.
O, eh, bakit iba yung sinasagot mo sa akin?
Opo. For example po, yung katulad po kay ah, Kong Arjo Atayde po. Bali, ah, sixty million po ang sinabi ko sa chat ko.
Mm. Mm.
Kasi sixty million po yung pinababalik ko sa kanya.
Pinababalik mo sa kanya. Anong klaseng chat ito?
Na pera po, na pera po.
Na binigay mo kay Congressman Atayde, ganun ba?
At sa tatay po niya.
Sa tatay niya?
Opo.
Well, hindi. Okay. Doon sa mga ibang tinext mo, kaya, bo, kaya nyo, oh, katulad ni Congressman Atayde, tumulong ba? Binalik ba?
Ah, hindi po, nakiusap po na
Hindi, kasi yung, yung tenor ng text mo doon sa mga, yung pinabasa sa akin, hindi yun ang, hindi yun ang tenor mo eh. Ang tenor ng text mo, humihiram ka ng pera dahil wala ka na raw kapera-pera, na-freeze na raw yung pera sa bangko at uh, kailangan mo ng pambayad ng abogado. Correct?
ah, yes po, Your Honor.
Oh. Pero hindi mo pinapasoli kung ano yung dapat isoli.
Ah, hindi po. Bali, u- utang po ang dating ng tema ng dating ko, pero pinasasauli ko po yung mga kinu- kinuha nila sa akin.
Hindi. Iba, you want me to read the text that you you forwarded to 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 one of the uh, officials of the D P W H?
Ah, yes po, sige po.
Hmm. Gusto mo?
Ah, yes po, lahat po. Tinext ko sila lahat, napakarami po nila. Opo, napakarami po nila.
Oh. Hindi ganun ang tenor na pinababalik mo yung pera eh. Ang sinabi mo dun sa text na yon, wala ka ng pera. Ibig sabihin, kung hindi ba sila tumulong sa'yo, idadawit mo sila rito.
Ah, hindi po, hindi po.
I'm not defending them, ha? I'm not defending them, ha?
Ah, Mister Chair, ano po, bali ang ginawa ko po, lahat po itong mga gumamit po sa amin, tinext ko.
Tapos, gusto ko lang pong malaman sa kanila na kahit isa po sa kanila ay walang tumutulong sa amin ngayon at kami po ay kinukutya ng buong publiko. Kaya tinesting ko lang po sila kung maaasahan po ba sila. Dahil nung panahon po na ginagamit nila kami, ay patuloy po kaming bigay ng bigay po sa kanila. So mapapansin niyo po, kahit isang reply, nagtataguan lahat, ni hindi nila kami binilikan. Hindi naman po namin talaga kailangan mangutang sa kanila. May pera pa naman po kami. Pero tinesting ko po sila, sabi ko ganito pala itong mga manggagamit na to. Nakakasama ng loob. Mabuti pa, ano po, ah, ah, tawag dito, mas mabuti pa na, ano na lang po, ah, pangalanan ko na lang sila. Dahil unang-una, ginamit nila kami pero sa panahon nung kami naman ang nangailangan, eh talaga namang pinabayaan po talaga nila kami o hindi sila malalapitan. At katunayan, iba po doon sa mga chinat ko, may mga ah, ano pa po, undelivered ano pa po, obligations.
Okay, uh, we have overshoot our time limit. Uh, I'm sorry, uh, lumampas na po tayo ng about three minutes. Kailangan po nating mabakate yung uh, area for our session by three o'clock. Anyway, we will have another uh,
Mister Chairman. Uh, Miss Sa- Sally Santos, ibig mong sabihin, yung nakuha mong pera na bayad sa'yo, binawasan ng three percent, uh, two percent, uh, two point eight percent ni Wawao. Tapos, binawasan mo ng three percent, ibig sabihin five point eight percent.
Ay, hindi po.
Hindi, hindi lang, five point eight percent ang nabawas sa pera. So, ibig mo bang sabihin, ninety, ninety-four point two percent of the total uh, project cost, dinideliver mo kay Bryce?
Ah, Your Honor, s- siya po, nagtatransfer po sa akin, naawas na po niya yung royalty niya. Tap- Tapos po, pagka-transfer niya po sa account ko, binibigay ko na po yun kay Engineer Bryce.
Kaya nga, kin- so meaning, na, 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 napakalaking halaga nung total project cost na pupunta sa bulsa dahil nga, yun nga, bawas lang ng three percent, uh, two point eight percent, three percent sa'yo, five point two percent.
Hindi po, hindi po, y-
So ninety-four point two percent of the total cost na ibulsa ninyo. Na, kasi binigay nyo kay uh, Bryce.
hindi po. Your Honor, pag po ako po ang hiniraman ng lisensya, nilelesan ko po ng three percent. Pag nanggaling po kay Wawa, two point eight lang po, papunta po sa kanila. Ganon.
Oh, so mas malaki pa pala. Hindi lang ninety-four point two percent. Kaya galit na galit tayo dito sa Discaya na twenty-five percent yung kanyang binibigay na S O P. Eh sa inyo pala, ninety plus nagiging S O P. ninety plus, ah?
Hindi,
ninety-five percent nagiging S O P.
hin- hindi, hindi po, Your Honor.
Bawa, hindi po.
Okay na? O, yun, yun, yun na nga, yun na nga.
Okay.
Kasi pagkuha mo ng pera, bawasan niya, bawasan mo, turn over mo kay Bryce.
Hindi. Hindi.
Thank you, Mister Chairman. Ah, salamat at ah,
Okay, thank you very much. I think that was established already.
Ang laki naman.
Miz Santos, yung uh, sinasabi ni Senator Sherwin, padala mo rito. I think that's twenty twenty-two to twenty twenty-five para makita natin yung mga naging projects nyo, magkanong kinita nyo, at lalong-lalo na magkanong kinita nila.
Yes, Your Honor.